Mula sa isang buntong hininga, maaari silang maglatag ng bagong simula. Sa kabuuan ng oras na ito, nakinig ka sa mga salitang maaaring hindi mo naalala na kailangan mo. Hindi iyon aksidente. May isang nilalang, sa dako ng hindi nakikita, na nakaalam ng itinago ng iyong puso. Maaaring hindi nito baguhin ang iyong panlabas na mundo, ngunit kung nahipo nito kahit isang hibla ng iyong kaloob-looban, natupad na ang layunin. Tandaan, kapag hindi ka nauunawaan ng mundo sa iyong katahimikan, naiintindihan ka ng mga anghel. At kahit walang nakakakita, ang iyong tapang sa gitna ng kadiliman ay isang tahimik na panalangin na hindi kailanman binabalewala ng langit. Bago matapos, iniiwan ng mga anghel ang isang pangako. Hindi ka namin ipinangangakong tahimik na landas, ngunit mga di nakikitang kamay na aakay kapag ika'y bumagsak. Iyan ang tunay na pananampalatayang anghelikal. Hindi ito paghihintay ng milagro, kundi pagtitiwala na kahit sa sugat, maaaring mamulaklak ang kaluluwa.